Good afternoon. So, it's three o'clock in the afternoon. So, maulan na hapon dito banda sa amin at yung buhok ko hindi naayos. Kasi yun na nga, pag mainit masyado dito, ako'y nandito sa loob at natutulog. Kasi always kami late magsarado sa tindahan dito, guys. Kasi yun na nga, ito na yung bahay namin, ito yung bahay kubo namin. So, kahit anong oras, so pwede. Kaya late always kami na magsarado. So, pag daytime, pag ano is kailangan naming matulog. Pag walang ginagawa, maraming gagawin. So, inaamin ko na medyo may katamaran po ako. Kaya yun, so ang daming gagawin pero inuuna ko yung tulog. So, so far, kumusta tayong lahat? So, ito na yung panahon natin. So, it's January. Ano tayo ngayon? January twelve na ba? Ano date ngayon? Chari, sinong nag-vlog? <laughs> So, ayan, ito yung ano natin this afternoon. So, maulan na hapon dito ako sa loob ng aming tindahan, guys. So, inaantay ko yung estudyante namin. So, it's already three o'clock in the afternoon. So, mamaya-maya pa yon, quarter to five. So, dito muna ako sa loob kasi maulan. So, ito yung ano namin tindahan. So, walang customer, tahimik. Ayan. So, may customer lang dito pag may dumadaan. Ayan. So, yung tindahan namin, ang dami ng kulang, guys. So, wala na masyadong tinda. Ayan, tingnan natin sa harap. So, yun. Ilang piraso na lang yung mga chichirya. Ayan. So, yan na lang yung mga stocks namin. So, ilang piraso na lang yung mga chichirya. So, kailangan naming mamili pero, ayan. Kaso, paano tayo makapamili nito na, ayan, ito lang yung stocks namin. So, hindi tayo pwede makalabas ngayon kasi walang sasakyan at ulan. So, maya-maya pa kami makapamili pag andito na yung motor, yung andito na yung kapatid ni Mister at saka yung anak ko from school. So, yung motor ng uh, brother-in-law ko ang ginagamit namin every time na mamili kami. So, tsaka ngayon ulan, oh my gosh. Tapos ilang piraso na lang yung kape namin, guys. Oh, grabe, konti na lang yung stocks namin. Ayan. So, ayun. Ito na lang yung stocks namin, guys. So, merong pera. Hmm. Ang pera dito na, na nakita ko is one thousand. Kasi lang lang yung benta namin. Tapos, yung GCash ko, thirty-three pesos na lang. So, dapat may mag-cash in. Nag-check ako sa aking ano kanina sa, sa accounts ko. Meron akong five hundred. <laughs> Tapos ngayon, one thousand na yung nakita ko. Dapat mamili kami. Kaso, parang nag-iipon, nagtago ako ng pera kasi may kailangan bayaran. Pero ano ba to eh? Ay, ano ba to eh?
Ano bang tama? Mag-savings o kailangan ba magbayad ng utang? Charis. Kailangan magbayad pa dandahan ng utang, di ba? Charis. Para ano naman, basta yun na sa akin. Pero kailangan namin mamili ng um, grande ngayon or Red Horse kasi kagabi ma- meron pang bibili kaso naubusan na kami ng naubusan kami ng grande kagabi, guys. Kasi isa lang yun. Andito yung panel. Hindi ko alam na pupunta yung panel dito. So yung nabili ko kahapon is yung Pilsen ba yun? Yung maliit na San Miguel, yung pinakamaliit. So yun lang, one case. At saka one case na ano, grande kasi nagtansya-tansya pa ako sa pera. Yun, at saka mauna na kasi yung dumaan dito yung truck na halo-halo yung binebenta ng mga soft drinks, ganyan. So nahuli yung <clears throat> nahuli yung beer. So kung ano yung pera na andito, yun lang ang binili ko. So how much lang yun? Malapit one five lang yung pera. So eight hundred plus yung isang case ng Pilsen. <clears throat> Nalilito ako sa Grande, sa Grande at saka Pilsen. Ano ba yung tama ng pagtawag doon? Yung malaki na San Miguel? Yung maliit na San Miguel, ano matawag doon? Basta yun na. Charis, tindera na walang alam. Ay, nako.
Wow.
<clears throat> So, ito yung update natin for today's video. Today is Friday. So, dito tayo sa tindahan. Maulan sa labas. Mahina na ulan. Inday-inday siya, guys. Ayun, no. Tingnan natin sa labas. Inday-inday. Ayun. Oh, hindi makita. So, ayan. So, dito muna tayo. Saan man yung suklay ko, eh? <clears throat> Kailangan natin magsuklay. So, ito yung ating update for today's video. Ano ba to? Mahirap na siya uh, ilagay yung cellphone ko kasi meron na siyang pang-cover, yung cover. Bumili ako sa online ng cover. Merong ganito, sarap kasi palaging nahuhulog yung cellphone ko dito, guys. Yung isang cellphone ko, yun ang dahilan last time na wala akong upload kasi yun na nga. Uh, how many times nasira yung cellphone ko, guys? Kasi, uh, yun na nga, always ako late matulog. So, pag uupo, antok. Tapos hawak pa rin ang cellphone, ayun, nahulog. So, nabasag yung, ano, yung C P ko. One time, akala ko kasi, ano pa siya? Akala ko, tempered glass pa yung nabasag, hindi na pala. Tapos, kung sabi sa'yo, pag ilugit na ako, paglugit ako, ay, naku, nag-black lahat. Kasi L C D na pala yung uh, i-open ko. So, ito yung ano natin. Nasira din yung ano, yung stand ng cellphone ko, naputol. Grabe na talaga to. So, ayan. Makita talaga no how many times ako susuklay ng buhok in one day. Ay. So, Bumalik yung ano ko, yung ano sa mukha ko kasi kagabi, how many I, twice or thrice na nakalimutan kong maglagay ng, uh, ano ba yun, rejuvenating sa mukha ko guys. So bumalik siya naman oh. <clears throat> Bibilian sana ako dun sa ano, yung sa TikTok na pangtanggal ng mga black. Ano ba yun? Anong tawag? Exfoliating ba yun ang tawag dun? Totoo ba kaya yun? So yan. Yung, yung loob namin. So konti na lang talaga yung stocks ko. Yung mga coffee namin, konti na lang. Yung egg, okay pa yung egg. May dalawang ano pa. Last time, last December. Ano pa siya? Uh, fast moving yung eggs ko dito kasi merong peryahan. Yung peryahan malapit lang dito guys. Nasa vlog ko na yon. I think hindi ko na-upload. Malapit lang dito. So maraming bumibili dito. Ngayon, ang tagal maubos oh. Last, ano pa yan, last Monday or Tuesday yung egg na yan. <clears throat> Grabe, ang tagal matanggal yung ano ko dito. Parang may dry na flema yung dito sa throat ko guys. So, yan. Kailangan ko namang magano sa kilay. Merong tumubo naman. May time kasi na tamad talaga ako. Iba na talaga pagtaba. Tumataba. Admitted. <laughs> Nagiging medyo tamadish na ako. Tamad. So, ayan, ito yung update natin. So, kailangan naming mamili. Yan. Tapos na yung time na bagong, bagong may nilagay dito na bagong swipe. Ang daming laman dyan. Ngayon, kunti na lang talaga guys. Ayun. Kunti na lang. So, kailangan naming mamili ngayon kasi para hindi tayo maubusan. Kasi na, yung ang napansin ko kasi pag palagi akong maubusan ng stocks, ganyan naman talaga, no? So, yung ibang customer mo is chumayas. <laughs> Pupunta sa iba. Kasi always kang walang stocks. So, kailangan natin magkaroon ng stocks para yung customer natin hindi tayo lalayasan. Charis. Lalayas talaga yung iba dito kasi hindi ako mag, hindi na ako nagpapautang. That's the exact word. Charis. Pero hindi naman lahat. So, ito yung ano natin, update for today's video guys. So, ganito na lang siguro. Maraming salamat and maraming salamat sa ating mga new viewers, ating mga silent viewers, at saka sa ating subscribers, at saka sa lahat ng ating, sa lahat ng mga friends natin dito sa Y T. Thank you so much and happy selling sa ating mga kasari and God bless ating mga negosyo guys. So, see you to my next vlog and bye-bye!